Hello, hello po mga kabebe, magandang buhay po sa lahat. At yun nga, ngayon po ay uh, alas singko na po pasado ng hapon at ito nga po yung mga alagang itik natin nandito po sa likod ko. At yun nga po mga kabebe, ito nga mga alagang itik natin ay medyo matagal-tagal din po tayong hindi nakapag-update, mga uh, isang buwan din po. Simula po nang uh, naibenta po natin yung uh, ready to lay nating mga itik at yun ngayon ay mag-update ulit yung marites nyo. At yun nga po mga kabebe, uh, nung mga nakaraang buwan is nangingitlog po yung mga alagang itik natin. Uh, ibabalik ko lang po yung kasi marites tas ngayon. At yun nga po mga kabebe, kasi nga nung nakaraan mga isang buwan ay nangitlog po yung mga alagang itik natin na seven, pitong uh, three po every day. At yun nga po mga kabebe, uh, konting tips lang po sa lahat. Uh, advice ko lang po, pag mag-aalaga po tayo ng mga itik, lalo na po ay nangingitlog po yung mga alagang itik natin, uh, wag po natin ihalo yung mga dumalaga o yung mga four months na mga itik or ready to lay at, na, at yung nangingitlog na, kasi ay malaking problema po yun mga kabebe, kasi nga po ay uh, naapektuhan po yung uh, egg production po nila. Kasi nga ay yung mga nangingitlog ay hindi po makasabay sa mga dumalaga po natin or mga R T L po nating mga itik. Yun po yung mga isang dahilan po mga kabibe, kaya ay uh, yung egg production po natin nung nakaraang buwan is uh, pitong three lang po talaga siya hanggang sa nawala. Kasi uh, may dahilan din po yun mga kabebe, kasi nga ay sa area nga po na pinaglagyan natin ay uh, wala nga po nga tubig. Alam naman po natin pag uh, itik po talaga sa mundo ng duck farming ay tubig po talaga yung number one po na kailangan po ng mga alagang itik natin. At yun nga po mga kabebe, at ngayon nga po ay uh, inilipat nga po natin itong mga alagang itik natin. Ito po dito po sa gilid po ng tinitirahan namin. Yun nga po mga kabebe, napapansin nyo ba yan? Yan? Wala pong bubong itong uh, tahanan po ng mga alagang itik natin. Sa kadahilanan po ay okay lang din po kasi temporary lang naman yun. Temporary pero may dahilan. May dahilan kasi nga po mga kabebe, itong mga alagang itik natin, two weeks din po nawala yung uh, egg production nila dahil nga po ay uh, kulang nga po tayo sa patubig. At yun nga po mga kabebe, maliban doon na hindi nga po tayo nagpipids or uh, duck layer sa mga alagang itik natin, kundi ay umaasa lang po tayo sa organic po na galing po sa kapalayan. Uh, yung pinapastol po yung mga alagang itik natin. Kaya nga po ay hindi po tayo makakapaitlog ng uh, ninety percent or eighty percent, kundi ay nasa seventy percent or sixty or fifty percent lang po yung uh, egg production po ng mga alagang itik natin. Pero advisable din po mga kabebe na fifty percent organic at fifty percent uh, feeds ay walang problema po yun. Depende po yun kung may budget po kayo. At yun nga po mga kabebe ay kanina nga po ay nag-uumpisa ng uh, nangi, nangitlog po itong mga alagang itik natin kasi kahapon ay uh, isang tray tas twenty-five ay isang tray at thirteen na piraso. Ngayon po ay uh, magdadalawang tray na po itong uh, itik natin, yung itlog po nila. Sana nga po ay uh, tumaas pa yung uh, egg production po nila at yun nga tuloy-tuloy na. At yun nga mga kabebe, uh, ito nga mga alagang itik natin, pag makarating na po ng uh, tatlong tray ay magpipiding po tayo, magpipids po tayo sa mga alagang itik po natin. At ito nga po mga kabebe yan, nakikita nyo naman po yan. Ito po mga alagang itik natin mga kabebe, pinapastol nga natin kasi nga sa paraan po natin is free range po yung uh, paraan po ng pag-aalaga natin. Yan po yung uh, uwian time po ng mga alagang itik natin. Yung mga alagang itik natin mga kabebe, sa mga nag-uumpisa pa lamang ay talaga po talagang matalino itong mga alagang itik, lalo na po at nangingitlog na po itong mga alagang itik natin. Pag itong mga alagang itik natin mga kabebe, alam na nilang umuwi, kusa na sila yung uuwi. At yun nga po mga kabebe yan, nakikita nyo. At ito nga pong mga alagang itik po natin, yan po, ay kuwan na po to, may mga one year na din po tayo, one year na ngayong March, itong mga alagang itik natin. Tas may mga kuwan din tayo, yung nangingitlog na, yung dumalaga ko po yung five months na itik po natin na hindi po na ibenta, ay hinalo ko po dito. Kaya po ang nangyari po ay uh, ito pong mga alagang itik natin, yung mga ready to lay na ngayon ay naging nangingitlog na, ay nangingitlog na po pa konti-konti. Yung mga itlog po nila ay uh, maliliit po talaga. Uh, yung katulad po ng dati, yung mga previous vlog ko po. At yun nga po mga kabebe ay ngayon po itong mga itlog po ng mga alagang itik natin is mix. May mga extra small, small, medium, large. <laughs> Sana all may ganon. At yun nga po mga kabebe, ah, ito nga po uh, mga alagang itik po natin ngayon po ay uh, hindi po talaga tayo nagpapavitamins, hindi din po tayo nagpipids, kundi ay organic lang po talaga yung pinapakain natin. At yun nga po mga kabebe, ah, uh, yun lang muna yung i-update ng duck girl nyo at bukas nga po ay mag-update nga tayo kasi nga free range nga yung paraan ng pag-aalaga natin, kaya nakikita nyo naman, no? Yun, nakikita nyo naman, <laughs> char. Sabi pa ni Annabelle, tapos yung uh, controversial nga na si Sarah Lahbati, nakikita nyo naman. At yun nga po mga kabebe, ako pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching.